Kahulugan ng lettuce sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa lettuce ay kumakatawan sa mga saloobin ng paglaki. Ang lettuce ay sumisimbolo sa mga mahahalagang desisyon na tutukuyin ang iyong mga layunin. Panahon na upang pag-isipan kung ano ang iyong gagawin. Ang lettuce ay isang napakasariwang berdeng gulay. Maraming tao ang gumagamit ng gulay na ito sa mga salad dahil napakasarap nito. Ang mga gulay sa mundo ng panaginip ay nagdadala ng tamang mensahe. Ang panaginip ng lettuce ay nagpapakita ng mga pagkakataong darating upang tanggapin ang mga bagong proseso sa iyong buhay. Bukod dyan, ang gulay na ito ay nag-highlight din ng mga kabiguan para sa iyo na matutunan at aayusin mo ang mga ito sa pinakamahusay at pinakamabilis na posibleng paraan. Ngayon na ang oras para kumilos at magpatupad ng mga remedyo na may mga nakaraang karanasan na humaharang sa paglipat sa hinaharap. Ang lettuce ay maraming kahulugan sa panaginip. Malalaman mo ang iba pang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa lettuce na bihirang makita ng mga tao sa kanilang pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng lettuce. Kapag nanaginip ka makakita ng berdeng lettuce, nangangahulugan ito na darating ang panahon ng kapayapaan at katahimikan. Matatagpuan mo ang iyong sarili at muling i-recharge ang enerhiya na naubos. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na makakakuha ng kaunting kapayapaan. Gayunpaman, makakatulong kung maingat ka. Kahit na hindi ito nangangahulugan na kailangan mong pabagalin ang iyong mga hakbang. Huwag isara ang iyong sarili at ihiwalay ang iyong sarili sa ibang tao. Ngunit kailangan mong bigyan pansin sila. Sa makatuwid, kailangan mong makipag-ugnayan ng hindi pinapabigat ang iyong sarili. Maaaring kailanganin mo ang ilang libangan sa labas ng bahay at makipagkita sa maraming tao. Bigyan ng iyong sarili ng kalmado upang malanghap ang hangin ng kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumpok ng lettuce. Habang sinusuri mo ang lalim ng panaginip na ito, ang interpretasyon nito ay nagiging isang kamangha-manghang paglalakbay. Ang simbolismo sa likod ng lettuce ay kumakatawan sa paglago, sigla at kasaganahan na sumasalamin sa iyong panloob na pagnanais na umunlad sa lahat ng aspeto ng buhay. Hinihimok ka ng panaginip na ito na yakapin ang mga bagong pagkakataon at pakainin ang iyong sarili sa pag-iisip at pisikal. Sinasabi nito sa iyo na magkakaroon ng pananampalataya sa iyong potensyal at upang linangin ang isang pakiramdam ng katuparan.
Higit pa rito, ang panaginip ng isang tumpok ng lettuce ay isang pagpapakita ng isang maunlad na relasyon o isang mayamang malikhaing pagsisikap. Ang kasaganahan ng letsugas ay nagpapahiwatig ng pamumulaklak ng mga koneksyon maging sa mga pagkakaibigan, mga bono ng pamilya o kahit na mga romantikong relasyon. Ang masiglang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na pahalagahan ang nakapagpapalusog at malawak na aspeto ng iyong mga koneksyon. Hinihikayat ka nitong yakapin ang kasaganahan ng pagmamahal at suporta na nakapaligid sa iyo at hinihikayat kang suklian ang mga damdamin ito ng buong puso. Kapag nakakita ka ng maraming letsugas, ipinapakita nito na oras na upang pag-isipan ang ilang mga bagay. Ano man ang kaso, kailangan mong suriin ito at maunawaan kung saan ka nakatira. Makakatulong kung marami kang pag-iisip upang matukoy ang solusyon na magbibigay daan sa iyong harapin ang problemang ito at lutasin ito ng tama. Panahon na upang makagawa ng isang paborableng pagbabago sa lahat. Ito na ang tamang sandali para ipagpatuloy ang hakbang pasulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na letsugas. Kapag nanaginip ka tungkol sa bulok na letsugas, ipinapakita nito na kailangan mong maghanda para sa ilang mga salungatan sa antas ng lipunan at mga problema sa sektor ng pananalapi. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na haharapin mo ang mga hadlang na dapat mong lagpasan. Ang gayong hindi pangkaraniwang imahe ay may mas malalim na kahulugan na nagpapahiwatig ng pangangailangang suriin ang iyong mga emosyon at iniisip. Nagdudulot ito ng nakatagong sama ng loob o isang nabubulok na relasyon na hindi mo gustong kilalanin. Ang paggalugad sa interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring magbigay ng mga pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng agarang atensyon. Ang kahulugan sa likod ng panaginip ng bulok na lettuce ay nakasalalay sa simbolikong pagkabulok na kinakatawan nito. Kung paanong ang lettuce ay naging kakilakilabot, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ang isang partikular na aspeto ng iyong buhay ay naging sira, walang pag-unlad o hindi natutupad. Maaaring ito ay isang landas sa karera na hindi na nagdudulot sa iyo ng kagalakan o isang pagkakaibigan na naging nakakalason. Ang pagbibigay pansin sa panaginip na ito ay naghihikayat sa iyo na suriin ang mga lugar na ito at gumawa ng naaangkop na aksyon upang maibalik ang pagiging bago at sigla. Ang panaginip ng bulok na lettuce ay nagpapakita rin na kailangan mong harapin ang bawat kondisyon ng may determinasyon at lakas. Kailangan mong maging panalo sa mga problemang sitwasyon. Dumating na ang oras para isuot ang iyong kalasag at ilagay ang iyong sarili sa unahan para sa labanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lettuce. Kung nanaginip kang kumain ng lettuce, ikaw ay nasa isang kasiyasiyang sorpresa. Ang tila pangmundo na pangunguya sa madahong mga gulay ay mayroong mas malalim na kahulugan at isang kaakit-akit na interpretasyon. Ang lettuce na may malutong at nakakapreskong kalikasan ay sumisimbolo sa pagpapanibago at pagpapabata. Sa pamamagitan ng pagkonsumo nito sa iyong panaginip, ang iyong subconscious mind ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa isang bagong simula o isang pagbabagong lakas ng iyong kasalukuyang mga kalagayan. Maaaring ito ay isang banayad na paalala na pakainin ang iyong katawan at isipan na naghihikayat sa iyo na yakapin ang pagbabago at simulan ng landas ng paglago at pagpapabuti ng sarili. Ang simbolismo ng letsuga sa iyong panaginip ay maaari din magpahiwatig ng pagnanais para sa kasaganahan at kasaganahan, tulad ng kung paano lumalaki ang lettuce ng sagana at mabilis na dumami. Ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na humanap ng mga pagkakataon para sa paglaki at pagpapalawak sa iyong buhay. Ito ay nagsisilbing isang mabisang paalala upang sakupin ang mga pagkakataon, linangin ang iyong mga kasanayan at kumuha ng mga kalkuladong panganib na maaaring humantong sa isang mabungang resulta. Higit pa rito, maaaring ipahiwatig nito na mayroon kang mga kinakailangan mapagkukunan upang magtagumpay at oras na upang gamitin ang mga ito sa iyong kalamangan. Kung nanaginip kang kumain ng lettuce, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng awkward at insecure. Automatikong ginagawa kang bumuo ng pader na pumipigil sa iyo magpatuloy sa tamang paraan. Sa makatuwid, oras na upang harapin ang iyong mga takot at umasa. Ngayon na ang oras upang mabawi ang lakas na nawala dahil sa mapanirang emosyon o hindi malinaw na mga sitwasyon. Bukod dito, kailangan mong kilalanin ang iyong mga pagkabigo at simulan ang pag-aayos sa mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng lettuce. Kapag napanaginipan mo magtanim ng lettuce, ito ay nagpapahiwatig na dapat kang maging handa na patuloy na sumulong at gumawa ng mga hakbang na mas hinihingi kaysa sa nauna. Makakatulong ito kung meron kang mapagpasyang aksyon at mag-ambag sa iyong mga layunin na umunlad ng lubos. Ang mga halaman ng lettuce sa panaginip ay nagpapahiwatig na mabuting balita na mangangailangan ng sakripisyo at pagharap sa mga bagong hamon upang patuloy na mabuo ang karunungan na kailangan mo. Ito ay kapaki-pakinabang para sa pag-abot sa paglago na nagbibigay ng kasiyahan at katahimikan. Oras na para magpatuloy sa tamang mga channel at pinakaangkop para sa iyong sarili nang hindi nagkakamali sa pag-iisip o pagkilos.